Lumago ng five point nine percent ang ating gross domestic product o G D P sa second quarter ng taong ito. Ayon sa isang ekonomista, nakatulong daw sa paglago ng ekonomiya ang pagdami ng business investments. Pero ayon naman sa ilang kritiko, hindi raw ramdam ang paglago ng ekonomiya dahil nananatiling mataas ang unemployment rate o bilang na mawalang trabaho sa Pilipinas. May report si Victoria Tulad.
five point nine percent. Iyan daw ang inilaki ng Gross Domestic Product o G D P ng Pilipinas sa second quarter ng twenty twelve base sa datos ng National Economic and Development Authority. Ang G D P ay ang halaga ng mga produkto at serbisyong ginawa sa loob ng bansa. Ang pagdami ng business investment sa Pilipinas ang isa sa sinasabing nagpaangat ng G D P mula three point six percent na naitala sa parehong panahon ng nakaraang taon. At nang sabayan daw ito ng paggasta ng gobyerno para sa mga infrastruktura, lalong sumigla ang ekonomiya.
Ang gusto nila na mabibigay sila ng magandang grado ng tinatawag nating credit rating agencies. They are starting to spend, yes. The government needs to spend in order to be able to improve the environment, lalo-lalo na sa infrastructure. Di ba? Ayun ang ayun ang ayun ang susi para sa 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 uh, pag-a-attract ng investments.
Malaking tulong din daw ang paglobo ng O F W remittance at pagtutuon ng pansin sa turismo.
At the same time, hindi lang government ang nag-work dito. Pati kami mga travel agent, pati ang mga airlines, hotels, lahat, la- lahat kami tulong, tulong, tulong.
Pero marami sa mga nakausap naming ordinaryong Pilipino, tila hindi pa rin daw naambunan ng grasya.
Hindi ko nararamdaman. Eh, mataas lahat eh. Ilaw, tubig, langis, pamasahe, o tuition fee.
Hindi ko maram- mararamdaman eh.
Hindi.
Ah, hindi.
Bakit po hindi?
Eh, kagaya namin, mahirap lang kami. Pero naghihirap pa rin.
Ayon sa Ibon Foundation, isa raw ang Pilipinas sa may pinakamababang unemployment rate sa Timog Silangang Asya.
Mas marami pa nilikhang part-time jobs nitong nakaraang Abril kaysa sa full-time jobs na bumagsak ng mahigit isa't kalahating milyon. Kaya yung kalidad ng trabaho na sinasabi ng gobyerno na one million ang nilikha sa nakaraang taon, napakababang kalidad.
Mas prioridad din daw ang mga negosyong pinatatakbo ng dayuhan gaya ng pagmimina at business process outsourcing kaysa agrikultura at industriya.
Nakasigurado kami na sa madarating na kwarto, sa madarating na taon, bababa na ang ating economic growth rates. Kung di bigyan ng pansin ng domestic agriculture, domestic manufacturing, mangyari at mangyari yan.
Sa huli, ang susi raw sa patuloy na pag-unlad na nararamdaman ng taong bayan, ang maayos na pamamalakad ng pamahalaan.
Ang ganda ng ating ekonomiya eh. At tayo naman ang, tayo naman ang palaging may, <laughs> may kasalanan dyan eh. No, really. The corruption in the country, the yung pag, you know, sasabihin itong gagawin, tapos iba ang gagawin, ganon. Ayan ang nangyayari. Pero ako talagang meron akong uh, a little bit more confidence.
Victoria Tulad, G M A News.